So hey guys, welcome back to my channel. My name is Grace. For today's content guys, meron po akong i-share po about sa inyo. Wag ka na, may i-share ako about sa growsari. So guys, ito yung based on my experience na naiinis ako. Pagdating ko sa bahay, galing po ako sa labas, nang go-grocery ako. Pagdating ko sa bahay, sabi ng mama ko, kami nagpang-abot ni Shipper. Pagdating ko sa bahay, hindi kami nagpang-abot. Naiyak ako, nainis ako, yan. <laughs> Kasi guys, ayoko magbayad ng charge. Sayang din yung tubo ko na rin yun sa tindahan ko. Ang hirap-hirap kaya kumita ng pera, di ba? <laughs> Joke. Nagdadrama ang person. So, ayan guys. <laughs> Yung si Shipper guys dumating. So, naiinis ako guys, hindi ako tinawagan. Dun talaga ako nainis kasi. Dati naman, pagka wala ako sa bahay, tinatawagan ako, bakit hindi ako tinawagan? Yun ang inainisan ko, yun yung nirereklamo ko sa customer service. Joke. So, ayan guys, tumawag ako. So, dito ipapakita ko po sa inyo guys yung number ng customer service kung hindi nakita dun sa apps ng growsari. Yan. Growsari yung pinag-usapan natin na sa growsari. So, ito, dito ko ilalagay. Ayan guys, tinawagan ko yung number na yan at nag-concern ako. Sabi ko, bakit po hindi ako tinawagan? Inoon naman, ay tinatawagan naman ako kapag wala ko sa bahay. So, ang naiinisan ko lang talaga guys, bakit ako mag-charge? Ayaw ko mag-charge guys na ayaw ko talaga mag-charge. Pumunta na hindi ka nagbayad, mag-charge ka. Halagang 7,000 guys yung babayaran ko. So, mag-charge daw sila ng 200 plus. So, sayang naman po yun. Kaya, sabi naman ni customer service, doon daw ako magta-top up sa Growcoins. Sabi ko, sir, wala pong laman yung Growcoins ko. Sabi ko, anong gagawin ko? Sabi niya, mag-top up ka. Sabi ko, ha, mag-top up? Hindi ako marunong. Kaya tinuruan niya ako, guys. So, ayan, i-share ko rin po sa inyo kung paano po mag-top up sa Growcoins. So, i-scan daw yung pay, ano ba yun? Pay, basta, yan, ipapakita ko yan dyan. Yan po sa inyo mamaya kasi nakalimutan ko na yung paano at nandun may video naman ako ituturo ko sa inyo. Kaya yan guys, i-share ko po about po dyan sa concern na hindi ka masingil. Ito guys ay, pag hindi ka masingil, magcha-charge ka. Pero pag time na hindi sila pupunta, sa time na due date mo, walang problema yon. Pero depende pa rin sa inyo kung magbabayad ka sa Growcoins, sa itatap up mo sa through GCash. Yan. Ituturo ko sa inyo mamaya. So, ayan, isa pa, at bakit ako nagkaroon ng utang na 7,000 plus? Kasi, yun yung pinanggo-grocery ko. Pwede ka po mangutang doon para po na kapag ka once na wala kang cash or wala kang pambayad, pwede ka mangutang sa kanila. Pero Yung time na, alam mo yung pag nag-grocery ka sa labas, tapos namamasahe ka, huwag ka pong manghinayang na mag-charge ka ng may 5% interest yata sila yon. May interest po sila sa ano, sa halaga kung magkano yung inutang mo sa kanila. Pero isipin mo na lang na nagpamerienda ka, nang namamasahe ka, ayan, huwag mo na isipin yung charge. Pero ang ayaw ko lang talaga, pag siningil ako na hindi ako nakabayad, ayaw ko mag-charge kasi mag-charge yun guys pag hindi ka nakapagbayad ka agad, na once nagpunta sila, mag-charge ka. Kaya yun, sabi ko, sa 7,000, sir, magkano bang charge nun if sa next singil nila, next day, next linggo, yan. Sabi niya, nasa sa 7,000, nasa ano daw, 200 plus din daw. Sabi ko, ang sayang naman yun. Sabi niya, edi mag-GCash ka na lang para less, mas mababa daw yung GCash. Ayan, magpapa-cash in ka na lang talaga para ilalaman mo sa GCash mo. Tapos, isi-send mo sa Growcoins mo. And then, ito na ituturo ko sa inyo. Sige, keep on watching, guys!
So, ayan, nandito na po tayo sa apps ng growsari. So, nandito tinitingnan ko po yung bill ko ay nasa 7,238. So, magbabayad daw, edi kinlik ko po yung magbayad at saka tiningnan ko po yung bill ko. So, kailangan po natin mag-top up Growcoins. So, wala pong laman yung Growcoins, guys. Kaya, ayan, hindi siya enough kasi 200 plus lang yung laman. So, ang ginawa ko po ay nag-back po ako and then pipindutin po natin yung SariPay. At nakita nyo naman po na in-screenshot ko gamit po yung cellphone ng anak ko, pinicturan ko po. Tapos, doon din po ako magpipicture using my GCash. So, inopen ko yung GCash ko and then using generate code para po mai-scan po yung code po nila. So, kung napapansin nyo, ang Growcoins ko ay nadagdagan po siya, naging 7,400 plus. So, itatap ko na po yung magbayad. Ayan. So, i-click na po natin at using Growcoins. So, may laman yung Growcoins ko. So, view a receipt yun. Nakapagbayad na tayo, guys.
I hope na natapos niyo yung video ko at nagustuhan niyo at sana yung lahat ng mga hindi pa naka-experience at maligaw dito, ayan, yan yun ang meron na kayong clue kung paano po gawin, di ba? So, ayan guys, thank you pala sa pagtapos nitong vlog na ito at sana naintindihan niyo yung vlog ko, ayan. <laughs> Thank you and see you on my next vlog. Bye!